Kung nasaan si misis, naroon din si mister. Day 2 ang taping pero binubusog na ang lahat sa mga ayuda. Happy na happy, support kung support ang mga director at ang lahat ng mga bumubuo ng The Alibi Projects. Panay ang update nila sa social media na kahit walang eksena si Paulo Avelino ay nakabuntot ito kay Kim Chiu. Kahit solo shooting muna ng aktres. Mala bodyguards ang atake. Ayon nga sa mga komento, hindi mo naman maiaalis kay Paulo na maging bodyguards kay Kimmy because he has the right to take care of his princess like no other. Very protective si Pao kay Kimmy. Dati niya nang ginagawa iyan kahit hindi pa sila magjowa. Mas lalo lang ngayon. Seryoso talaga siya kay Kimmy. Kita mo naman yung pagmamahal niya. Very authentic. You can feel the love ng KimPau. Walang halong echos na katulad ng mga sinasabi ng mga haters na puro paninira at puna sa kanila. Ang daming ayuda sa Cebu. Nakaka-proud kayo, KimPau. Ayon pa sa isang komento. Wow! Siyempre po, babantayan niya yan. Saka baka producer ulit siya dyan. Kaya dapat present para makita niya ang mga eksena kung maganda. Keep it up, Paulo. Lalo mo kaming pinapabilib lahat sa pag-aalaga mo kay Kimmy. Hayaan ang mga haters. Naniniwala kami lahat na totoo ang ipinapakita mo. Never iisipin na ginagamit mo lang para umangat ang iyong career. Dito kaming lahat susuporta sa inyo. Anong senyorito sa panibagong update na naman.